Hey guys, ayan oh.
Ayan. Hello.
Si Franz oh. Ayan guys, magluluto tayo ng ampalaya.
Hello.
Nakaani ako ng dalawang ampalaya sa likod ko yung ano. Ayan, tapos ito ang sahog, kamatis. Ay, kabayo ni kamatis.
Ay? Ay, oo, yan.
Ay, ito, ito dala yun. <laughs> Ayun, oh, dalawang sibuyas at saka bawang. Nagpapabili pa ako ng itlog. Ayan guys.
Ay, ulam.
Eh, ano natin ihiwan. Ito na, mayroon na akong babara ng
Tubig.
ano, ikaw mo kutsara, lilinisin natin muna yung ano. Sige guys. Nakakaani na po tayo ng ano talaga ampalaya. Napa, napapakinabangan ko na rin yung mga tanim kong ampalaya. Ayan, mayroon pa rin naman akong talong na ano na aanihin. Ayan guys. Natin ito ng pritong galunggong mamaya naka ano. Ayan guys, ito. Prito tayo ng matambaka. Ayun oh. Ayan oh. Apat na piraso lang naman itong aking lulutuin na. Ayan oh. Papartner natin sa ano yun, ampalaya. Yung ampalaya naman ang ating lutuin. Ayan, lagyan natin ng mantika. Ito ang ating sahog, may kamatis. Ayan, kamatis, sibuyas at bawang, saka dalawang pirasong itlog. Ayan guys. Masarap ito na. Masarap yan ang pares ng ano, ampalaya at saka prito. Ito naman po yung ating ampalaya. Ayan, kapipitas lang nito.
Lagyan po natin konting patis.
Ang ito natawagan ng Kamara at pangalawa, sa Panel ng certification ay tungkol sa kasalanan ay kumpiyansa ito sa
Lagyan po natin ng bitchin.
Pinalita sa panel ng certification.
Napakarami pang bitchin. Tagal pang ubusin. Lagyan ko konting tubig. Ayan. Lagyan ko pa konti para medyo may sabaw kay dalawang bata. Pakuluin natin bago ilagay yung ampalaya at itlog.
Kaya makakasama natin si Emil Rai.
Oh, ayan na guys, ang ating ampalaya. Luto na yan. Ha. Ah, diba? Ayan ang ating ampalaya. Luto na guys.
Kasalukuyang ipakilala ng kanyang sarili.